Hello mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, we love, shout out po sa inyong lahat. Good morning at pag-uusapan natin, <laughs> bumira na naman itong defend dog ni, <laughs> sino ba ito? Ni Bongbong Marcos na si Bobo Gadang Claire Castro at attack dog ni Bongbong Marcos ito para sa mga Duterte. Oh. Kasi nga, eh, ayon dito sa, saan ba? Sa News 5, ay, di pala. Oh, news, sandali ah. Sa News 5 ito. Bumuelta daw ang Malacanang, no? Matapos maghayag si Vice President Sara Duterte na matapos niyang inihalintulad ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa yumaong si Ninoy Aquino kapag bumalik ng Pilipinas. Which is tama naman si VP Sara doon eh. Nais ngang patayin na nila ni Bongbong Marcos. Pinadukot na nga eh. Ang pagpapatay pa kaya ang hindi kaya? Yun na nga lang ano eh. Pagtrato kay Duterte. Dahil lang sa may sakit, matanda na eh. Yung galing sa Villam, pag galing sa Ninoy Aquino, dinukot ni Torre, <laughs> dala Villamor Airbase, tapos isinakay kaagad papuntang The Hague, Netherlands. O walang mga damit, walang jacket, at kung ano-ano pa doon na nakikita nga natin sa picture na pinost ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea. At kung ano-ano pa, nais patayin, oy, gamot, wala. Wala lahat. Oh, ito, panoorin natin sa <laughs> News 5 at magbigay tayo ng komento reaction.
Bumwelta ang Malacanang sa pahayag ni Vice President Sara Duterte matapos nitong ihalintulad ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa yumaong si Ninoy Aquino kapag bumalik umano ito sa Pilipinas. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi naman daw tama ang pagkukumparang iyan.
Kung ipakumpara ang sarili o ikumpara ang dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino na hindi nagkaroon ng anumang record ng mass murder or crimes against humanity. Mas
Wow! Yung pakikipagsabwatan ba ni Ninoy kay Joma Sison para mag-aklas kontra gobyerno? Ay, <laughs> hindi pa ba iyon sapat, Claire Castro? At ang daming pinatay ng makakaliwang grupong komunistang yan. Ang daming mga inosente, mga ano, tawag dito mga estudyante, na hanggang ngayon, magpasa hanggang ngayon, panay pa rin sila pangre-recruit.
At maraming nasawing estudyanteng naligaw ng landas. So hindi pa ba iyan sapat? Crimes against humanity? <laughs> Ang daming pinatay noon. Ang grupo ni Joma Sison, kasabwat si Ninoy doon, oy, Claire Castro. Ay, pagtanggol mo pa dahil isa ka sa kanila, di ba?
Po ni dating Pangulong Duterte na ikumpara ang sarili niya kay Hitler. Meron po siyang sinabi mismo, at least if Germany had Hitler, the Philippines would have me.
Ang bobo mo naman, Claire Castro. Abogada ka pa naman eh. Kung sinabi yun ni Duterte, eh dapat timbang-timbangin mo din. Ilan ba yung pinapatay ni Duterte? Ngayon ngang 30,000 sa war on drugs siya eh. Puro papiki ang kadamihan doon, pati yung mga nagkandamatay na <laughs> siguro yung nasa coronavirus. <laughs> Yung mga inatake siguro ng high blood, kung ano-ano pa, mga ketong, mga <laughs> AIDS siguro, charge sa EJK. Napatunayan yan ngayon na peke. Kasabwat pa si Neri Colmenares, may video, yun si Aling Sheila, tinuturuan sila ng kasama ng dalawa pang putang inang babae na namatayan ng anak, pinatay ng kapwa adik, binabayaran. O, ano, si Kristina Conti, ano ng representatives ng ICC sa Pilipinas, andun kasama <laughs> sa video. O yung mga nagreklamo, yung doktor na namatay na hindi naman EJK, naka-charge sa EJK. Yung namatay din na binata ng dahil sa love triangle, dahil sa selos, charge sa EJK. O, tapos ngayon eh, Hitler, eh, tawag dito, Claire Castro, pinatunayan mo talaga na isa kang bobong abogada. Hindi porket sinabi ni dating Pangulong Duterte na kung may Hitler na pumatay sa Germany ng mga Jews, ng mga Jewish, no, na 6 to 3 to 6 million, eh si Duterte walang ganyan. Pinatunayan na po yan ngayon ng ICC na sa loob ng 6 na taon, eh 8 taon, eh 43 lang ang namatay at puro pa adik at nagtutulak. Walang inosente doon. Common sense, Claire Castro. Talagang pinatunayan mong bobo ka, nabubugada ka, no?
Kahapon ang sabihin ni VP Sara yan sa harap ng supporters ng pamilya Duterte sa The Hague, Netherlands. Tinanong daw kasi siya ng kanyang ama kung kailan siya makakauwi ng bansa.
Ko, yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Junior ka.
Correct.
At sinabi niya sa akin, sabi niya, kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it. Basta lang mauwi ako sa Pilipinas.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal.
<laughs> Tinamaan ang Malacanang dahil nga hanggang ngayon hindi matapos-tapos ang issue na yan kung sino talaga ang nagpapatay kay Ninoy Aquino. O di ba yung pinagbintangan ng mga makakaliwang grupo? Pinagbintangan ng mga Liberal Party? Si Marcos Sr. Ni hanggang ngayon, eh, pareho silang dalawa, Marcos at Aquino, eh, nagtataguan kung sino nagtuturuan, kung sino yung pumatay kay Ninoy. <laughs> Eh, pero kung ako tanungin ngayon sa nakikita ko, sa sitwasyon ngayon ni Bongbong Marcos, maniwala ako na si Marcos Sr. talaga ang nagpapatay kay Ninoy Aquino. At mangyari yan kay dating Pangulong Duterte, kung uuwi siya ng Pilipinas, ipapasyukti din siya ni Bongbong Marcos. Nagawa nga siyang ipakidnap. Ang ipapatay pa kaya ang hindi? Di po ba? O so Claire Castro, kung ako sa'yo, mag-resign ka ng putang ina ka. Tumatanggap ka ng sahod mula sa taxpayers, isa ka na ring corrupt. Dahil bakit? Eh, hindi ka lang corrupt, buba ka pa. Diyos ko po, naniniwala ka lang sa mga pinagsasabi ni Duterte, hindi mo tinitingnan yung fact. Kung talagang may pinatay si Duterte na 3 to 6 million para magiging Hitler siya. Tanga!